Dito sa kaso ni Leila de Lima, ito lang alam kong kaso na halos 10 atang mga testigo ay matapos ang termino ni Presidente Duterte, lahat nagbaliktaran. Para bagang, okay, magbabaliktad kami para nga mapalaya itong si Leila de Lima.
Ang pagbibigay ng pahintulot or pagbibigay ng karapatan na makalaya pansamantala itong si Senadora, dating Senadora Leila de Lima. Ano ang opinion mo dito, Attorney Harry Roque?
Well, kami naman po yung mga abogado, no? At bilang mga abogado, we are officers of the court. So kinakailangan sabihin ko na rinirespeto talaga natin yung desisyon ng hukuman. At yan naman po ay nagpapatunay, no? Na bagamat ang mga dilawan at pinklawan ay nagsasabi na naiimpluwensya ng mga politiko ang ating mga hukuman, itong pagbibigay piyansa kay Leila de Lima patunay po na independyente ang ating mga hukuman. Kaya nga po, kung meron kayong reklamo kahit kaninong Pilipino, dito kayo sa Pilipinas magsampa dahil patas po ang ating mga hukuman. Gayunpaman mga partners, no, ako talaga ay medyo merong alinlangan dito sa desisyon na ito. Bakit? Kasi para bagang binibigyan natin ng impunity ang mga testigo na magsinungaling sa hukuman. Alam niyo, ang sabi talaga ng Korte Suprema, no, yung mga pagbabale-balentong ng mga testigo, hindi dapat yan pinapansin. Bakit? Dahil yan ay po pwedeng makuha sa pamamagitan ng panunuhol o pananakot. Pero dito sa kaso ni Leila de Lima, ito lang alam kong kaso na halos 10 atang mga testigo ay matapos ang termino ni Presidente Duterte, lahat nagbaliktaran. Para bagang, okay, magbabaliktad kami para nga mapalaya itong si Leila de Lima. So, medyo nalulungkot din ako dahil ang mensahe na pinarating natin dito sa desisyon na ito ay okay lang magsinungaling sa hukuman. Pero kaming mga abogado, lahat po ng mga naniniwala dito sa ating sistema ng katarungan, napaka-importante at sagrado nga po yung panunumpa ng isang testigo na siya'y magsasabi na pawang katotohanan lamang, so help me God. Nanangako pa siya sa Panginoong Diyos na katotohanan lang ang kanyang sasabihin. Nabaliwala yung ganyang pangako sa pagtanggap doon sa mga bumaliktad na testimonya ng mga testigo na napakarami pa. Ano na ngayon ang mangyayari sa ating mga hukuman? Ang mga testigo ngayon, hindi na sila mag-aatubili magsinungaling dahil alam nila na kapag ang akusado ay isang impluwensyal na tao, na kapag akusado, suportado ng mga puti at sinasabing siya ay di umano biktima ng persecution, ay pwede na palang magsinungaling. Hindi po. Yan lang naman po ang aking alinlangan. Okay, rinirespeto natin ang hukuman, pero dapat isipin din natin po yung mas malaking pulisiya. Sino na ngayon ang magsasabi ng katotohanan sa hukuman? Ngayong alam nila na okay lang pala magsinungaling. Yung pagbabaliktad po ng ginawa mga testigo, yan po ay pagsisinungaling. Dahil either may kinalaman o walang kinalaman si Leila de Lima sa kalakalan ng droga. Ito naman po ay napakaseryosong Akusasyon. Hindi lang po gramo-gramo ang pinag-uusapan dito. Itong Ragos, oh, siya ay isang deputy director ng NBI, bihasang pulis. Paano naman siya matatakot ng kahit sino? At ako, nung narinig ko ang testimonya mismo ni Ragos, at isa ako sa pinakaunang nakarinig, kung hindi ako ang pinakauna, abay, nagtaka ako. Siya ay deputy director ng NBI nung panahon na si Leila de Lima ay kalihim ng Department of Justice. Tao siya ni Leila de Lima. Bakit siya ganun magsalita laban kay Leila de Lima kung hindi po ito katotohanan lamang? Naintindihan ko naman na walang magagawa hukuman kapag bumaliktad. Pero kaya nga po ang sinabi ng Korte Suprema, huwag niyong bigyan ng pansin yan, lalong-lalo na kung napakadami ng pagkakataon na nanumpa ang testigo. O, for instance, si Ragos. O, nanumpa yan sa Kamara. Kongresista pa po ako noon. Napanood ko, nakita ko sa sariling mata ko at aking tenga yung panunumpa ni Ragos na pawang katotohanan lang ang kanyang sasabihin. Matapos yan, nanumpa rin si Ragos sa piskalya. Pangalawang beses. Matapos yan, tumistigo siya. Ilang beses siya tumistigo ron? Parang 4 na beses siya tumistigo. O, at least, 6 na beses siya nanumpa. Tapos biglang bumalentong at sinabi, tinakot lang ako. Pwede ba yun? Hindi po pwede yun na paulit-ulit kang nanunumpa na sasabihin mo lang ang katotohanan, tapos biglang babaliktad ka at sasabihin mo, ay hindi, wala siyang kinalaman. Si Dayang, alam naman natin kung gaanong kalapit si Dayang kay Leila de Lima. Hindi lang siya empleyado. O, bakit magsasalita ng ganun? Diba? Yun ang dapat tinatanong natin sa ating mga sarili. Kung napakalalapit itong mga taong ito kay Leila de Lima, bakit sila mismo ang nagbigay ng testimonya na nagdawit kay Leila de Lima sa malawakang kalakalang na pinagbabawal na droga dyan mismo sa loob ng Muntinlupa? At saka ito pang isang pulisiya na dapat nating pag-isipan. Lumalabas na miski tayo po ay nakapagkulong na ng mga drug lords, tuloy pa rin pala ang kalakalan doon mismo sa loob ng Muntinlupa. At partners, ha, meron pang hindi tayo na lilinawan. Dahil yung mga drug lords na nagbigay testimonya kay Leila de Lima, kasama na yung JB, lahat po sila ngayon sumalangit na or sumaimpyerno na, wherever sila magpunta. Dahil ang Panginoon lang naman ang po pwedeng maghusga. Bakit parang halos lahat sila sumalangit na? Tapos yung mga nabubuhay ay bumaliktad. Hindi ba kayo nagtataka? And yet ngayon, nagdiriwang ang marami. Ako po, hindi po ako nagdiriwang, hindi rin ako nagsasabi na mali ang hukuman. Ang sinasabi ko lang, ano nang implikasyon ngayon sa mga testigo na manunumpa na sasabihin ang katotohanan lamang sa mga hukuman?
13, 2 taon na po akong nagpa-practice ng law. At ang buhay ko po talaga ay pagpunta sa korte. Ngayon po, hindi po bababa sa 2 beses sa isang linggo ako'y nasa hukuman. Humaharap sa hukuman at nagpipresenta ng katotohanan. Paano? Sa pamamagitan po ng mga testigo na naniniwala ako ay magsasabi ng katotohanan dahil meron pa silang takot sa Panginoon matapos sila magsumpa sa ngalan ng Panginoon na sasabihin nila ang katotohanan. Ano na ngayon ang estado ng mga testigong yan? Alam nila na walang mangyayari sa kanila kung sila ay magsisinungaling. Baka mawala na po ang katotohanan. Baka wala na magsabi ng katotohanan. Dahil nga po, pinagbigyan natin at pinaniwalaan natin ang pagbabalentong ng mga testigo. Hindi ba ho yan ay nakakabahala? Na baka ang mga testigo ngayon ay puro kasinungalingan na lang ang kanilang sasabihin sa hukuman matapos silang manumpa na sasabihin ng katotohanan lamang? Well, yan lang naman po ay aking obserbasyon. Pero nirirespeto po talaga natin ang hukuman. At ayan na po, tanggap naman ng lahat na siya'y nakakalaya na. At sinabi ko na rin po na dahil sa ating saligang batas, ang pagpapiyansa ay karapatan talaga. Meron lang po yung isang exception kapag malakas ang ebidensya at ang krimen ay isang heinous crime. So ang ibig sabihin po nito, ngayon nakapiyansa na siya, ang naging desisyon ng hukom, mahina na po ang ebidensya laban kay Leila de Lima. Kaya nga po ang sabi ko, eh mukhang dire-diretso na yan sa pag-aabsulto. Pero yan po ay nangyari lamang dahil bumalentong ang mga testigo. At ang tanong ko, Bayang Pilipinas, mas sigurado pa tayo ngayon na ang mga testigo sa hukuman ay magsasabi ng katotohanan? Sa tingin ko po ay hindi. Yan naman po ay opinion ko lamang.
Attorney, nabanggit isa dito sa binigay mo ng punto yung pagbaliktad. Parang madali lang sa korte sa pagdedesisyon kasi nga para sa kanila, sa appreciation nila, ay bumaba yung sa prosecution, yung kalidad ng kanilang inipresenta nung umatras ito. Kung ganito ang mangyayari, attorney, sa ibang kaso, eh, napakadali lang pala na mag-atras lang, eh baka maging president ito sa mga susunod pa na mga kaso.
Yan, eh sigurado po ako na magkakaroon ng impluwensya ganyan yan. Bakit? Eh lahat ng tao yan ngayon ang pinag-uusapan eh. Hindi naman ordinaryong tao itong si Leila de Lima. Dating chairman ng Commission on Human Rights, dating senador, dating kalihim ng Department of Justice mismo. O, bakit hindi iisipin ngayon ng mga testigo na okay lang pala magsinungaling, okay lang pala bumalentong, no? Sige, magsisinungaling ako para makulong panandalian, pero anyway, makakalaya naman dahil alam kong babalentong ako at magsasabi na, ay, hindi ko pala sinabi ang katotohanan, tinakot lang ako.
At saka bakit natin paniniwalaan kaagad yung sinasabi nilang tinakot sila? Si Ragos, sus Mariosep naman, pulis yan buong buhay niya. Madali ba matakot yan? Bakit hindi niya rineport yung kanyang mga banta sa mga buhay? Bakit nag-antay pa siya ng matagal bago matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, bago siya bumalentong? Di ba? Eh po, pwede naman miski termino ni Presidente Duterte, pag sabi siya na tinakot siya ng Justice Secretary mismo, abay, hindi naman po pwedeng talikuran yan. Kinakailangan imbestigahan din yan. Pero nga, what does it take para takutin mo ang isang veteranong pulis? At nakita niyo naman ang tindig ni Ragos at ang tindig niyong dating Secretary of Justice na Vit Aguirre, no? Hindi naman kapanipaniwala ata na nakakatakot si Vit Aguirre. Eh, alam mo, maamo yan eh. Nagsama kami niyan sa maraming mga kaso at napakaamong tao niyan. So hindi ako mapaniwala na si Vit Aguirre pa ang mananakot sa kanya.
Mismo si PAO Chief din ang nagsabi at meron silang hawak-hawak na video during na ini-interview o kinukunan ng salaysay sa harap mismo ng mga taga-PAO, wala namang gano'n na talagang at yung pagsasalita niya, wala namang ano eh, hindi mo mararamdaman na siya ay tinakot tuloy-tuloy. Meron silang footage, bakit hindi mabigat yung ano doon, yung posibleng pagsisinungaling, bakit gano'n? Ang nangyari pa ngayon, attorney, ang posible pa daw makasuhan ng perjury ay itong si dating Secretary Vit Aguirre.
Yun nga hindi ko maintindihan eh. Alam mo, may kaso ako na meron din bumaliktad. No? Yun, wala kaming video nung siya ay kinuhanan ng statement, yung kanyang extrajudicial confession. Pero ito kumpleto pa sa video. At ang daming testigo, hindi lang naman isa. Dahil ang daming mga taga-PAO na tumayong abogado nitong si Ragos. So sa akin talaga, nakakabahala. Nakakabigay alinlangan kung ano ang mas malawakang epekto nitong desisyon nito sa integridad ng ating sistema ng katarungan.